May alagang hito dito si tatay. Na nga po ang hito. Ayan. Puntahan nga po natin ang hituan dito sa may San Jose Paombong, Bulacan na kung saan ay nag-aalaga siya ng mga binhi at nagbe-breed at nagbebenta rin ng mga malalaki na pwedeng panluto, tatluhan. Tara, tingnan po natin ang kanyang hituan. Ito nga po pala yung peso ng kanyang hituan. Concrete pond ang kanyang gamit. Ayan. Ajun, magandang tanghali po.
Oh, magandang tanghali naman.
Ayan. Ere po yung pala yung mga hituan po ano.
Oo.
Pwede ho bang masilip?
Oo, sige.
Ayan. Ito, bagong gawa. Parang bagong gawa po ito, no?
Oo, kahapon lang.
Kahapon lang, oh. Lilinisin pa nila ito kasi
Lilinisin na may tubig.
di-disinfect. Ito ang kanyang hito, oh. At sinabugan na ka, oh. Akala nila may pakain. Mga ilan na po ito.
Ay, ito, marami po ito.
Mga
Mga siguro, mga
5 inches po yun, oh, 6 inches.
7, 7 ito.
7 inches na. Yan oh, dami ho. 2,000 pieces ang alaga niya dito. Para alin ang malalaki? <laughs> Ayan, ito. Ito, pwede. Binebenta niyo na po ito, tay.
Breeder yan, breeder.
Ito yung pambenta, pare.
Ah, breeder.
Breeder.
Ito, ilan na yung breeder niyo rito?
Pare, ito pa.
34.
34 piraso. Ito po, breeder din.
Hindi, apatan yan.
Ay, binebenta niyo na.
Oo.
Magkano po per kilo?
150.
150 per kilo. Ito. Sa mga nais pong bumili ng hitong buhay, dito po sa San Jose Paombong, meron na pong available. Apatan, isang kilo. Ilan pong nakalagay dito?
550.
550. Ah, grow out din po ano.
Oo,
Mga ilan na po ito?
tatlohan, dalawahan.
Ah, tatluhan, dalawahan. Bah, malalaki pala ho pala ito, no?
Malaki yan, oo.
150 rin po, ano no, presyo.
Kumita yung vlog na yun, pare, kahit na ano
Ah, dito.
Basta per kilo, basta lumabas per kilo,
lang, hindi tatay.
Oo.
150.
150 per kilo, buhay.
Pare,
Ah, dalawahan, tatluhan.
huwag mong pabayaan yung mayari ng ano.
At sasabugan na nga ni Boss Kenneth ng pakain.
Tilapia talagang gusto niya eh. Tilapia.
Malalaki na gusto nito, ano?
Malalaki na yan, oh.
Ah, busog na.
Oo, matangkaw, oh. Talaga maganda, oh, pare, oh.
Oo.
Taba, oh.
Ano pare?
Ang katawan ng titingnan mo dyan sa
Ito, oh.
Taba, oh.
hito.
Ay, ito lang, pare. Ang galing magdala.
Ang tataba.
Makita mo hito eh sa buntot payat. Eh yan, hanggang buntot mataba.
Oo. Mataba yung similya niya, ay magandang klase.
Kayo na rin po nagpapaanak nito.
Oo.
Sanay ka na po maghiwalay ng ano. Nung
Ano,
Pagpaanak ano, galing.
Oo, paano?
Ilang taon ka na ho ba nag-aalaga niyan?
Ah, mga 2 taon kalahati pa lang.
Ah.
May seminar kami, meron akong, may mga certificate kami na nag-seminar para
Opo. Nag-seminar po. Pero nagbebenta rin po kayo ng mga fingerlings sa hito.
fingerlings. So.
Sa ngayon ho ba may available ka?
Meron doon available, kaya lang medyo mataas ang presyo ngayon eh.
Oo.
Seasonal kasi pagka
Ilan po ang available na fingerlings nyo?
siguro mga 60,000 yun.
Ano na po sukat?
Mga 5 inches.
5 inches. Ah, malalaki na ho, ano?
Oo, malaki na yun.
O, sige po. Sa mga
Mga panlagay na talaga sa ano, concrete pan.
pang ano na talaga. Oo. Sa mga nais pong umorder ng binhi ng hito, ito, kontakin niyo na po si Sir Jun Adriano. Located po siya dito sa may San Jose, Paombong, Bulacan. Malapit lang po eh. Naka sarili po, may grow out po siya. May patunay siya na nagpaalaga ng hito na palakihan. At ito pa nga, binebenta din niya to na pwedeng pampulutan, pangulam. Malalaki po ito, pang-ihaw.
Pang-ihaw.
Ayan. At ito po ang kanyang breeder. Sa mga nais pong umorder ng binhi ng hito o kaya yung pang-ulam, panluto, available po dito kay Jun Hito. Ayan, ito po si Kuya Jun, Ka Jun. Maraming salamat, Ka Jun.
Ah, salamat din, salamat.
Order na po. Order na po kayo. Salamat po.